Mitsuki magbabalik muli upang sagipin si Boruto? Magiging malinaw na nga ba sa kanya ang lahat na si Boruto nga ang kanyang araw? Well, yan nga ating tatalakayin for today's video mga sir. And syempre, bago yan ay huwag nyo kalimutan na i-like ang ating video at mag-subscribe na rin kayo sa ating channel. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo lagi sa ating mga anime Tagalog talakayan. Isa nga itong si Mitsuki sa miyembro ng bagong Team 7 na pinangungunahan nga ni Konohamaru Sarutobi. At dahil nga ang Team 7 pa rin naman ang main team mula pa ng una, eh dito guys masabi nga rin natin na isa rin itong si Mitsuki sa mga karakter dito na magkakaroon ng magandang role sa kwento. Lalo't sa mga nagdaang chapter and panels nga ng Boruto Timeskip 2 Blue Vortex ay atin ngang nasaksihan na si Mitsuki ay nagnanais nga rin na paslangin si Boruto. Ngunit alam naman natin na ang pangyayaring yon kay Mitsuki ay dulot nga lang ng omnipotence ni Ida. Ngunit kahit gayon paman, sa kagandahang palad, matapos ang laban ng naganap kila Boruto ay hindi nga siya pinatulan dito at pinaliwanag pa ni Boruto sa kanya ang mga totoong mga pangyayari. At sa gayong bagay, kahit papano naman eh nagkaroon nga ng kahit kaunting liwanag si Mitsuki at pagdududa na nga rin na kung bakit niya nga ba nilalabanan si Boruto even though na hindi nga siya pinapatulan nito, na kahit alam naman niya madaling-madali lang siya naiiwasan ni Boruto. Samantalang sa kabilang banda naman na si Kawaki, na sa kanyang pag-iisip ay hindi naman ito kalaban pero hindi naman ito nagiging lapat sa kanya bilang kanyang araw o liwanag. So bukod nga sa mga pagpapaliwanag ni Boruto sa kanya, eh narealize nga din ni Mitsuki na bakit nga ganun. Pati yung behavior at attitude ni Kawaki ay magkaiba nga kumpara kay Boruto, na napaghahalataan pa nga tuloy ni Mitsuki na si Boruto pa ang mas may concern sa kanya kumpara dito kay Kawaki na halos walang pakialam. So ibig sabihin lang din, unti-unti nang nauunawaan ni Mitsuki na yung Kawaki na kinikilala niya dito ay maaaring hindi ang kanyang liwanag at maaaring kalaban niya pa sa mga bagay-bagay. Samantalang ang Boruto na kinakaharap niya ngayon ay mukhang siyang kanilang tunay na kahalili sa mga bagay. Then now mga sir, sa latest chapter ng 2 Blue Vortex, dahil nga dinakip na o hinuli na ni Konohamaru si Boruto, eh dahil nga din sa pangyayaring yan, I guess dyan na nga maaaring pumasok si Mitsuki upang i-rescue dito si Boruto. Kumbaga mangyayari no, marahil kasi nadalhin talaga si Boruto sa isang kulungan na wala nga rin siyang magagawa. Likewise kung paano nga ikinulong si Sasuke noon. Then let's say na malinaw na kay Mitsuki ang lahat, eh ang tanong dito, Lods, papaano naman maisasalba ni Mitsuki si Boruto? Lalo't kung sakaling naikulong na nga ito ni Konohamaru. At saka delikado yun Lods, diba? Kasi pag nahuli si Mitsuki, eh siya din ang malalagay sa panganib. At malamang pag nagkataon, eh baka mapilitang lumaban si Mitsuki sa mga ninjang nakabantay dito at magkakaroon ng sakitan at dadanak man dugo. At ituring din si Mitsuki bilang rebeldeng ninja. Kaya Lods, anong paraan dyan ni Mitsuki? Anong gagawin niya? So ganito guys no? I guess kakayanin naman or magagawan naman ng paraan ni Mitsuki na ma-rescue si Boruto nang walang dumadanak na dugo. Siguro may minimal na sakitan pero yung grabing sakitan eh hindi naman siguro Nagkakaganon. Kasi ganito mga pare, may way naman si Mitsuki para makakilos ng tahimik. Isang halimbawa dyan yung ginawa ni Mitsuki kay Kawaki. Nung matunugan ni Kawaki na si Boruto ay nasa Konoha na, yung nangyari pinatulog ni Mitsuki si Kawaki gamit ang kanyang ahas. Kumbaga yung ahas na yon, yung kagat noon ay makakatulog ka lang, hindi ka mamamatay. So ay ang ginawa ni Mitsuki kay Kawaki, pwede niyang gawin yan sa mga ninja na pipigil sa kanya. Pero hindi niya pwede gawin yan sa bulto-bultong mga ninja o yung maramihan. Kasi mahirap yun, lalo't maraming magbabantay sa kulungan ni Boruto, na kung saan doon din nakakulong yung mga high class na mga ninja. So malamang hindi rin mga pangkaraniwang ninja yung mga magbabantay doon. Kaya maaari niyang gawin is paisa-isang patulugin yung mga bantay. Kumbaga parang isa-psycho niya kasi once na maalarma lahat ng bantay doon, eh lagot siya. Mahihirapan siyang pigilan yon na mag-isa. Kaya dapat mas maingat si Mitsuki sa paraang ito. Gawin niya ang planong ito ng tahimik lang. Dahil pag nahuli siya na tinutulungan niya si Boruto, eh lalabas at kakalat sa mga tao na nagtatraidor siya sa bayan. Kaya ang misyon na gagawin dito ni Mitsuki eh parang lalabas na top secret mission. At ang pangalawang bagay naman dito na maaaring gawin naman ni Mitsuki upang maisalba si Boruto ay ang pakikipagtulungan niya dito kay Shikamaru at Ino. So ito guys, ano, pwede rin to, maaari din itong idea na to. Kumbaga si Shikamaru ang mas tutulong pa kay Mitsuki na makapasok sa bilangguan ng mga high class na ninja na kung nasaan nga maaaring kinulong din si Boruto. Guys, take note. Kailangan nilang magtulungan, hindi sila pwedeng magkanya-kanya. Kasi pag nagkanya-kanya sila, mataas ang tsansa na ma-reveal yung mga iniisip nila na hindi nga kalaban si Boruto at magbumuka silang kalaban sa mga tao. Kaya kailangan nila magtulong-tulong at gumawa ng plano. Kaya isa sa mga maaaring gawin nilang plano dito is dapat yung unang patulugin ng ahas ni Mitsuki ay itong sila Kawaki at Konohamaru. Kasi silang dalawa dito yung alanganin talaga kay Boruto. So para hindi ganun kabigat yung mga palihim nilang pagtakas kay Boruto, eh much better na maunang ma-sleep well sila Kawaki at Konohamaru. Then sila Sumire at Sarada, goods na yan. Walang problema dyan. Tropa yung mga yan. Lalo't parehas silang uhaw kay Boruto. So yun guys, ano, dapat sila Mitsuki, Konohamaru at Ino, dapat nila agad na makuha si Boruto. Or else, si Ino ang maipit dito dahil ire-request dyan ng sensory unit na imbestigahan or alamin ni Ino ang mga alaala ni Boruto. Kasi pag nagkataon na nakita ni Ino yung mga alaala ni Boruto, eh mapipilitan siyang magsinungaling dito about sa mga nakita niya. Kasi hindi niya naman pwedeng sabihin yon yung mga bagay na nakita niya sa isipan ni Boruto. Mas lalong magkakagulo lang at maghihinala yung mga tao. Kasi nga kabaliktaran yung iniisip ng mga tao, di ba? Yung angkan din ng Yamanaka tapos yung mga ninja na sakop din ni Ino. Affected din sila ng omnipotence ni Ada. So baliktad yung mga iniisip nila. Then syempre magtatanong sila kay Ino na, Ino, anong nakita mo sa isipan ni Boruto? Anong nakita mo sa mga alaala niya? So kapag ang tanong kay Ino eh ganon, eh lako po, ang hirap sagutin yon. Dahil hindi rin naman pwedeng sabihin ni Ino na, oh, wala naman ako masyadong nakita. Mga simpleng bagay lang. So hindi niya pwedeng isagot yung ganon. Kasi malamang sagot dyan ng mga kasama niya, imposibleng wala kang masyadong nalaman. Sabihin mo sa amin ang totoo. So mga ganon mga pare koy. Kaya pag nagkataon, eh ipit talaga si Ino dito. Kaya dapat maitakas agad nila si Boruto upang hindi na mapilitan si Ino na basahin o pasukin pa ang pag-iisip nito. At saka pala yung ahas ni Mitsuki, no, sana ipakagat niya rin dito sa dalawang buwisit na matanda. Kasi sa sobrang tanda nila, eh baka hindi na nga rin nila kayanin yung kagat ng ahas ni Mitsuki. Kumbaga pag kinagat sila ng ahas, patay na agad. Wala nang Pare. Anyway, ang pangatlong bagay nga dito na maaaring gawin ni Mitsuki upang makuha si Boruto, bukod sa ahas ni Mitsuki na pampatulog na bagay nga sa mga hindi nakamamatay at tahimik na plano, bukod rin sa pakikipagtulungan niya kila Shikamaru at Ino, eh isa pa dito na pwedeng gawin ni Mitsuki ay ang paghingi ng tulong sa kanyang magulang na si Orochimaru. So ito guys, ito na yung pinaka-safe na maaaring gawin ni Mitsuki para matulungan si Boruto. Papa or Mama Orochimaru, help me please. Lods, teka muna. Papaanong hihingi ng tulong si Mitsuki kay Orochimaru? Eh alam naman natin na till now ay hindi pa nga rin pinapakita si Orochimaru sa Boruto 2 Blue Vortex. Kaya papaano makahingi ng tulong si Mitsuki sa kanya? So guys, ganito. Simple lang ang sagot dito. Hindi magiging mahirap kay Mitsuki na i-call out si Orochimaru dahil unang-una anak ni Orochimaru si Mitsuki. Pangalawa, si Mitsuki ay laging may connection kay Orochimaru na para mabilis siyang makakatawag dito. Pangatlo, si Orochimaru mismo ay alam kung ano ang sitwasyon ni Mitsuki sa lahat ng oras. Alam niya rin kung ito ay call out sa kanya at alam niya kung kailangan ni Mitsuki ng tulong. Although may mga times na hinahayaan ni Orochimaru na malagay si Mitsuki sa risk at hindi niya ito basta-basta agad tinutulungan kasi ang purpose niya doon eh matuto din si Mitsuki sa sarili niya. Kaya lang may kaibahan na nga din ito kapag si Mitsuki na ang may request kay Orochimaru. Yung tipong si Mitsuki na ang hihingi ng isang pabor. Kaya sa bagay din yan kapag ni-request ni Mitsuki kay Orochimaru na tulungan siya about kay Boruto, eh dyan guys masabi natin na mataas din ang tsansa na mabawi nila si Boruto. Dahil alam naman natin kung gaano kataba ang utak ni Orochimaru mga pare. Kaya sa bagay din yan eh masabi din natin na si Mitsuki nga lang din ang nakakaalam kung nasaan nga ba ang panibagong hideout ni Orochimaru. Kaya pag nagkataon eh pwedeng pwedeng puntahan ni Mitsuki si Orochimaru upang humingi ng tulong dito about sa mga nangyayari ngayon. At pag nagkataon din, eh malalaman din natin na kung affected nga ba ng omnipotence ni Ada itong si Orochimaru. But I guess or for me, si Orochimaru ay hindi affected ng omnipotence ni Ada. So para sa akin guys no, sa tingin ko hindi siya affected. Kasi isipin nyo no, kung affected si Orochimaru ng omnipotence, eh bakit siya aalis or lilipat ng panibagong hideout? Bakit pa siya lalayo? Anong purpose? 'Di ba? Kaya I guess hindi affected ng omnipotence ni Ada itong si Orochimaru. Kumbaga marahil ang nangyari, nawala siya sa isa niyang hideout at lumayo kasi alam niya na or may idea siya sa mga nangyayari ngayon at malaking problema kung manatili siya sa mga nagdaan niyang hideout. Kasi kung manatili pa siya doon sa mga nakaraan niyang hideout, eh marahil na baka madamay pa yung mga eksperimento niya. So talagang noon pa man no, safety first na talaga itong si Orochimaru. Well play kumbaga. Kaya siguro din no, sa mga nagdaang chapter ng Two Blue Vortex, eh wala pa rin siya o hindi pa rin siya pinapakita. Na marahil nga eh isa rin sa mga pinag-aaralan niya is yung patungkol sa mga nangyayari ngayon. Kaya ayun mga pare koy, si Mitsuki lang din ang kilala ko ditong karakter na nakakaalam kung nasaan nga ba ngayon si Orochimaru. At si Mitsuki lang din ang may kakayanang mga call out kay Orochimaru, lalong lalo na sa mga nangyayari ngayon.
Kaya sa tulong ni Orochimaru maaari nga mabawi ni Mitsuki si Boruto mula kila Konohamaru at Kawaki na hindi na kailangan gumamit pa ng marahas na pamamaraan dahil ayaw din naman ni Mitsuki na masaktan niya ang kanyang teacher na si Konohamaru at madamay pa ang ibang mga ninja. Kaya ire-request yun ni Mitsuki kay Orochimaru. So yun nga guys, ang mga bagay na maaaring gawin ni Mitsuki upang maitakas or makuha si Boruto kila Kawaki at Konohamaru. At syempre, tulad ng madalas kong sinasabi, kung kayo ang tatanungin, sa tatlong paraan na binanggit natin na maaaring gawin ni Mitsuki upang masagip si Boruto, eh sa tingin nyo guys, alin doon ang pinakamalapit na ideya na maaaring gawin ni Mitsuki? Or kung wala man sa nabanggit natin, eh para sa inyo, alin ang naisip nyong magandang paraan na gawin ni Mitsuki upang masagip si Boruto? Comment down below guys para malaman ko rin yung mga sarili nyong opinion o ideya patungkol sa mga bagay na ganito. Hanggang dito na nga muna tayo. Maraming salamat. Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.